Dr. Vitto, pwede po ba namin inumin lamang ang Amlodipine kapag tumataas lamang ang aming blood pressure? Ang ibig sabihin ng ating mga pasyente, iinom lamang sila ng Amlodipine kapag nararamdaman nilang tumataas ang kanilang blood pressure ng 140 over 90 kapag nagpatingin po sila. Ito po ay hindi po dapat natin ginagawa kasi kapag ang doktor nagreseta po ng Amlodipine, ibig sabihin maaaring long term po ang pagpapainom nito o kaya kailangan po itong i-maintain lifetime. Dahil po sa mga reason na kapag bigla mo naman po iniinom lamang ang Amlodipine kapag tumataas ang iyong blood pressure, maaari po kasing mag-peak po ang blood pressure nyo at pwede po itong ikasanhi ng stroke and heart attack. So hindi po dapat yan tinitigil not unless po sinabi ng doktor, at wala pong ibig sabihin na kailangan putol-putol po ang pag-inom nito dahil ang goal ng blood pressure is i-maintain.